Ano ba yung kahalagahan? Bakit itong mga irrigators? Pag sinabi natin irrigators, rekta, sila din yung mga farmers, ano?
Oo.
Oh, bakit ho ba may plano na i-convert into cooperative itong mga irrigators? Ano bang plano? Bakit may mga ganun ng katakbo ng kwentuhan?
Well, actually, maganda ang plano ni Administrator Eddie Guillen, ano po? Sapagkat gusto niyang lalo pang mapalakas yung hanay ng mga irrigators nang sa ganon, hindi lang basta ang kanilang pansin ay magkaroon sila ng patubig para makapagtanim ng palay, ano? Pero ang gusto niya ay iangat ang kabuhayan ng mga irrigators o yung mga farmers, ano? Nang sa ganon ay magkaroon sila ng tinatawag na ano naman, may ibang mga pagkakakitaan naman sila sa pamamagitan ng ang nais niya, imbis na ang mga irrigators ay magbenta ng palay kapag sila ay nag-ani. Sapagkat yan nga ang reklamo ng mga magsasaka, no? Maraming nagrereklamo ngayon na napakababa ang presyo ng palay. Ang gusto ni administrator ay imbis na palay ang ibenta, magkaroon ng value adding. Ano? Na ang ibenta dapat ng mga magsasaka ay bigas.
Ayun. At tama ba kasi may mga ilang nababasa akong lathalain, Manong Jess, na may plano kung talagang in place na lahat ng kooperatiba. Ano ho? Eh, hindi na sila sa mga trader na swapang magbebenta. Mismong kooperatiba na sila makikipagkaroon ng pag-uusap at pagbebenta.
Kaya nga yun ang objective, ano, na iugnay ang mga irrigators sa mga consumer naman, lalo-lalo na sa mga Kadiwa Center, ganyan, sa NFA, no? Imbis na ang ibenta nila ay bigas, ay palay, ay dapat process na may value added na wika nga. Yun ang objective. Sapagkat ang ngayon napakaraming nagrereklamo ngayon, ang presyo ng palay ay naglalaro ng 8 hanggang 12 piso per kilo ng palay. Eh siyempre, yung production cost.
Laki ng ginastos eh.
Oh, laki ng ginastos. Kaya nga, sa ngayon, sa department, sa NIA ngayon ay sinisikap namin pababain yung cost of production, iangat ang kanilang yield, no? Kung gaano karami ang na aani sa isang ektarya. Eh, mahirap gawin yon kung hindi mo babaguhin ang maraming bagay. Kaya nga, isa sa mga pangunahing objective ng NIA ay inobasyon.
Inobasyon.
Oo.
At nandyan na ho yung usapin tungkol sa kooperatiba. Well, pagka nandyan na po yung kooperatiba, ina-expect naman siyempre dyan na dapat ang pamahalaan magbigay po ng sapat na financial assistance, magbigay din ho ng mga technical support, tsaka iba pang serbisyong pwede para mapalakas ho yung kooperatiba. Dapat magkaroon din ng klaro, maliwanag na patakaran para maitaguyod po yung kooperatiba na nagbibigay proteksyon sa karapatan ho ng mga magsasaka natin.
Tama yan, tama yan.